Flex ko lang yung hikaw ko, no? Ang ganda. Remembrance ko to sa Russia. And then, syempre, ito remembrance ko din sa Russia. And itong damit, remembrance ko from Armenia. Nung nag-tour ako sa Armenia. So, nag-tour ako dati sa Armenia. Maganda mag-tour sa Armenia kasi yung visa is arrival. Sa pag-arrive mo doon, saka ka pa kukuha ng visa. So, mura lang naman yung visa. Meron ka dong, ano, meron kang $100. Sobrang laki na ng pera yan doon. Parang Pilipinas lang din. So, yan, flex ko. Umuupo pala ako sa, ano, bigas. Yan, no, sobrang mahal na ng bigas ngayon. Maabot na ng 1.5. So, grabe. Umahon talaga yung Pilipinas. Grabe, no? Kawawa yung mga Pilipino. Siyempre, sinasabi ng iba na, ano, hindi lang sa Pilipinas yung nagtaas at nagmahal. Sa ibang bansa din. Oo naman, totoo naman yun. Pero hindi kasi tayo tulad sa ibang bansa. Hindi naman sila kumakain masyado ng ano, hindi naman sila masyado kumakain ng bigas. Shout out dito kay Apog, oh.
No, no.
So, yan. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Sa
Ano naman isda?
Shout out mo kay Juan.
Ano na sini nga ginansya na, ara nga ginansya mo, tinapay, ano, 5.20 ni.
Ay, guys. Dito kami ngayon.
Gapabilin ni sila yung damong bakton ko para maubusan.
Hindi, 5.20 ito niya,
Guys. Para may sila, oh.
5.20 ito niya,
Si Juan daw, gareklamo, di, oh, di, oh.
Hindi,
reklamador gid ni, oh. Oh, this is not a sponsor, okay? May prinsipyo, may isang salita.
Talagsa lang sila magbakal pero biglaay ba, no?
Gani no, pagsingubay ba?
So, yan guys, mahal ng bigas.
Dapat di ka magmugot diri.
Talagang umahon na yung Pilipinas.
Ika nga, laughter is the best medicine. Hoy, kulang ni 1.5.
Talagang umahon.
Mahal gali ning plastic sa ano?
Kawawa yung mga magsasaka. Kawawa yung mga mahihirap, lalong naghihirap.
Kaysa sa bote, balik mo to 20 lang.
Mga mayayaman, lalo.
Mga ulo na kwarta mo nang sila nga wala may nakuha.
Itlog diri, 5?
Tag 9.
Sa unang panahon. Sa unang panahon, XL na.
Wala nang 5 ngayon, alam mo ba? Eh, yung bigas nga, 1.5 na.
Eh, naman kamo, kainit ko, deliver karon kami.
Dahil sa umuulan ngayon, so maaga kami magsasara. It's already 6:05. So, mga 6:30 magsasara na kami. So, usually nagsasara kami mga 6:30. So, kasi ano eh, ngayon kasi umuulan. So, ayun, mag-aano na kami. Kasi magsasara kami ng store. At sobrang mahal na ngayon ng feeds, ng bigas.
And syempre, yung tinapay natin. Bakit nahanap ka?